Ayan oh. Titingnan natin kung totoo ba yung chismis na kunti na lang yung kumakain, no. Ayun, kunti na lang nga yung kumakain mga kasangot. Yun mga kasangot, good morning. Nandito tayo ngayon sa Pasay. Papasyalan natin si Madam Diwata sa kanyang parisan mga kasangot, kung totoo nga yung chismis na wala nang kumakain, no. Dito tayo sa may GSIS. Ay, malapit na tayo kay Diwata. Hindi dito pala yung impounding area oh, mga kasangot oh. Napakalapit lang sa parisan ni Diwata. Kaya si Diwata pinag-iinitan, no. Ayan, ang dami. Daming impound. Ayan, dito yung GSIS. Taas kay Diwata na yung sunod. Daming tambay pa rin dito, oh. Ayan, dito yung parisan ni Diwata mga kasangot. Ayan oh. Titingnan natin kung totoo ba yung chismis na kunti na lang yung kumakain, no. Ayun, kunti na lang nga yung kumakain mga kasangot. Ayan, mga pulis. Pero wala nang pila eh. Ayan mga kasangot oh. Wala nang pila. Kunti na lang, no. Kain sana tayo. Kaya tara na mga kasangot. May Diwata oh. No. Kaya may mga enforcer na bantay oh. Kakain sana tayo kaso ang oras na, baka umulan. Tara na mga kasangot.